Paulo Avelino naglabas ng pahayag patungkol sa panliligaw niya kay Kim Chiu. Kamakailan nga lang ay nabalitang nanliligaw ang aktor na si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Marami-rami ding mga netizen at fans ang naantig sa balitang ito. Kahapon nga lang ay nagkaroon ng pagkakaroon ang aktor na maglabas at magbigay ng kanyang pahayag patungkol sa panliligaw niya kay Kim Chiu. Dito nga ay sinabi niya na hindi siya titigil sa panliligaw dahil matagal na niya itong gusto. Dagdag pa niya, maghihintay daw siya umano kahit gaano pa katagal ang abutin sa panliligaw niya. Sagot naman ng mga netizen sa iba't ibang social media, susuportahan daw nila umano ang aktor dahil nakikita nila na may dedikasyon ito na makamit ang babaeng pinakamamahal niya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.